Naantok na ako, guys. Pagod na yung mata ko. Antok na ako. Da, tulog na ako. Mr. Peter Wong, I'm sleeping now. Hello from Germany. Hello, sir. Miss Mimi. Kamusta na po kayo, Miss Mimi? Antok na ako eh. Mm. O, buntang mera, ano na, high blood pa ba? High blood pa? Naantok na ako. Lamig. Sa labas, mainit. Okay naman, host. Mhm. Thank you, Ma'am Mimi. Nag-aantok na ako eh. Mhm. 2:30 na mahigit ah. Mag-aalas 3 na pala. Konti na lang po, Lolo. Nako, Diyos me, Dora, huwag mong pangarapin yan. Maging high blood. Nako. Mahirap pagka high blood. Aray ko. Shit. Mahirap pagka high blood, huwag mong pangarapin. Di baling wala ng pera, wag lang high blood. Yeah, di bali wala ng pera, wag lang high blood, mahirap.
Huwag niyo papangarapin yan. Ututa na. Naantok ako. Ben! Hindi ako makakapag-pin. I think makakapag-pin pa yata ako rito sa tablet. Subukan ko. Silipin ko rito sa tablet kung makakapag-pin ako. Naantok na ako eh. Pixel 9. Tingnan ko, makakapag-pin ako. Pag nakaganyan ako, naka-horizontal ako, hindi ako makakapag-pin. Tingnan ko rito, inaantok na ako. My name is here. My name is here. Ngayon natin. Ngayon natin. Nope. Doon ako sa computer. Doon ako sa computer. Yeah, hindi ako makakapag-pin. Sorry. Ay. Sorry. Ay. Tama ba to? Through Alexa, add and laundry. Ano? Dali lang ha. Temperature 58.
Restart natin. Sandali lang ha. Restart ko lang. Yun. Mabilis naman ito mag-ano, pag sa tablet. To be mine. Yeah. Okay. Gotcha. Ang dami nyo na dyan ah. No, all about travel, I cannot pin you because I will do live on my horizontal. If I do this one, I cannot pin you because I use only one gadget. But I'm watching on my computer on the other side here. Did you see that here? Yeah. What? You see? I'm sorry about that. I want to sleep now. If you want, can you watch me or you guard me because I'm sleeping? Maybe I will do next day, next time.
No sleeping time? Oh, yeah, sleeping time. Lori, nakita ko yung niluluto mo, ah. Nagigisa ka na ngayon ng ano, ng pako, ah. Ang sarap ng ulam ng mahirap, ano? Yan ang ulam ng mga mahihirap. Kaya, sarapan niyo pagluluto. Yeah. Ayoko matulog ng nakahubad kasi nagbukas ako ng ano, mainit sa ano. Hindi ko mabasa pagka ganyan kaliliit na. Hindi ko kayo mabasa. Kailangan ko pa magsalamin. Para makita ko yung mga kagandahan ninyo. Ayan, no. Ayan, ngayon ko pala makita, ha. Sige. Meron pa tayong 45 minutes. Dudes! Wala amo, <laughs> kaya pala eh. Wag na tulog, kuya. Oy, abangan mo, tapos na eleksyon. Pro CP. Tapos na eleksyon, Ben. Hindi na kailangan mag-eleksyon. Dito, usapan dito sa Amerika o sa lahat ng ano, kaganina. Nagpunta ako sa ano, sa mga remittance ng mga Pilipino. Straight vote tayo, BBM. Straight vote daw, BBM. Wala na, tapos na. Yung padapa nila nakatuwad na. Naantok na ako eh. Yeah, mabilis ang panahon. Eleksyon na ilang araw na lang. 6 days more o 7 days more. Nga pala. Muntik ako makalimot. Tuesday na pala ngayon. Tuesday na. May bago na naman, ano si Sara. May bago na naman siyang issue, tsaka si Pulong. Sila pala talaga protector ng drug, ah. Tapos yung kapatid niya si Kitty nangihikayat. Hindi rin siya ligtas sa kaso, aarestuhin din.
Sila ngayon ang lumalabas na drug lord. Tunay na drug lord. Si Kitty Plaster aarestuhin dahil sa pananakit niya. Tapos si Duterte, sabi ng abogado niya makakauwi daw, eh, hindi pa natatapos ang hearing, wala pang hearing. Disapprove. Request lang nila yun na makauwi si Duterte, pero disapprove. Hindi inaprubahan. Hiniling ng kampo nila na makauwi si Duterte pero hindi pinayagan. Si Roque, antayin niyo pagkatapos sa eleksyon. Nasa Pilipinas na si Roque. Kawawang bakla. Kawawang bakla. Baklang dituwad. Naantok na ako. Guys, matutulog na ako. Tara, naantok ako talaga. Hindi ako nakalaklak ng gamot eh. Naantok ako, bantayan nyo na lang muna ako dyan. Naantok talaga ako. Sobrang init dito ngayon, ano? Yung nadidinig nyo na maingay, nagbukas ako ng ano. Ayan na pala si Jennifer eh. Naantok na ako talaga. Saktong-sakto, nandiyan na pala si Jennifer. Jennifer, naantok na ako. Ando doon ako kay ano, kay Mams G. Nagpunta ako, nakatambay ako doon kaganina. Ako unang-una sa puso niya. Tinambayan ko siya.
Antok na antok na ako eh. Hindi ko makita. Nga, hindi ko makita eh. Hi, my love. Hi to my love too. Hi, sweetie. Antok na ako. Bahala na kayo magkwentuhan dyan. Kasi mag-aalas 3 na rito. No, alas 3 na pala eksakto. No, para sa kaalaman nyo ha, ito ang agimat ko ha, yung snake wood. Snake wood, ito agimat ko sa babae ha. Itong snake wood. Para sa kaalaman ninyo ha. Naantok talaga ako, tinablan ako ng antok. Maghapon ako nag-computer. Ngayon naman malamig dito sa loob. Nagbukas ako ng aircon, oh, sa baba. Ngayon naman malamig. Lamig. Magkwentuhan na lang kayo dyan. Nga pala, binago ko yung ano, yung sounds.